Uh, what's up mga kabay, isang magandang umaga sa inyong lahat. <laughs> Ayun, nakabihis na ako kasi yan na nga, may meeting si sir. Uh, kailangan namin umalis mga kabay. Tapos, siyempre, uh, may papakita rin ako sa inyo mga kabay kasi may bougainvillea ako dito na uh, rooted, sobrang haba. Tapos may pito na graft na ako mga kabay na ginawa. Gusto ko mga kabay, dagdagan pa na dagdagan para mas marami pang ano kulay ang bougainvillea na to. Uh, ano nga mga kabay, uh, gusto ngang bilhin, tinatawaran pero ayaw kong ibenta mga kabay kasi gusto ko papagandahin pa siya. Yan, punta tayo sa labas habang nag-aantay ako ni sir, papakita ko sa inyo yung bougainvillea. Okay? Ano, mga iba nating halaman, nakahangin, yan. Aalis pala kami si sir. <laughs> Saka may ano rin ako dito, may bougainvillea nga gusto ko pang dagdagan yung mga uh, ano niya mga kabay, bulaklak. Yan, grapan ko pa siya. Ito siya. Yan oh. Kung nakikita nyo, may kulay dilaw, may pink, may parang violet. Yan, ito. Yan siya. Yan, tapos uh, ito pa, yung isa niyang kulay. Uh, bale, ano to mga kabay, pitong kulay na yung iba hindi pa nagbulaklak. Ito hindi pa. Ito hindi pa siya nagbulaklak. Ah, ito, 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 itong nasa baba ito. Yan, ito siya. Yan. Basta lahat dito, ah, uh, gagawa tayo ng ano para makita nyo mga kabay yung pagsishare natin ng mga video. Yan, ito, nakabihis na ako mga kabay. Isang magandang umaga sa inyong lahat mga kabay. Yan, si isa na yun, no. Yan, yung pamangkin ko. Okay, uh, paano yung mga kabay? Kita-kits lang tayo pag uh, saan kami mag-ano. Kasi yun na nga, may meeting si sir. Okay, ang ingay ng aso. <laughs>